Dito kami sa may Kesbeng. Yan ang waiting shed. Turning point. Hmm, dulas talaga yan mga kulitos. Hmm. Ayan mga kulitos, nandito kami sa may uh, Kesbeng. Ayan o, dito kami sa may Kesbeng.
<laughs> Yeah, boy.
Yan ang waiting shed. Turning point. Hmm, dulas talaga yan mga kulitos. Hmm. Ayan o. Oh. Oh. Oh, may cellphone pa dyan oh. Yan oh. Oh, yan ang papunta ng lower Kesbeng yan. Tapos yan, upper Kesbeng yan. Ayan. Uh-huh. So, ayan ang uh, maganda dito. Sige, mamaya ulit mga kulitos. Okay, mga kulitos, let's go. Akyat na tayo. Upang mailagay natin tong karga ko. Ang bigat eh.
Of course, bagyan. <laughs>
Yan o, diyan kami galing. Oh, ang ganda tong bundok. Wow.
Taas tayo guys. Ang, da- ang ganda ng view. Bye!
Sabi ka may jeep.
Yan o, ang ganda ng kan- bundok.
Wow.
Yan o.
Ito yung daanan natin ah. I-share mo itong daanan natin. Kiyatan to dati mga ya. Ito, kiyatan to dati.
Yan ang nature.
Ata Juman? Bag. Iwan lang. Agsalin sila ta.
Ayan na guys, may bridge sa baba.
Yan, good morning guys. Good morning. Ah, uh, andito ako sa bahay. Ayan. At uh, bago natin uh, mag-shoutout ay uh, good morning sa bawat isa. Ayan. Panibagong uh, video sa umagang ito. Uh, dito ako sa bahay at uh, mamaya kami lalabas mga kulitos. So yun, mag-shoutout tayo. Uh, gusto kong uh, ulitin yung uh, shoutout natin nung nakaraang vlog natin mga kulitos. So shoutout kay uh, Lilibet Magnasi from vlog. Yan. Shoutout kay uh, Blue Diamond from Canada. Uh, magandang hapon sa iyo madam dito sa Pinas. At kay uh, Boss Kuya Tip. Yan. Uh, shoutout kay uh, Madam uh, Jackie Oman, shoutout. Kay uh, Boss Ronnie T V, shoutout. Kay Madam Almaricto Vlog, shoutout. At kay uh, kay Kuya Joseph Dukinis, yan. Shoutout kay Kuya, Kuya. At uh, sa lahat ng ating pong uh, vlogger, uh, mga kaibigan, mga kulitos, shoutout sa inyong lahat sa Japan, yan, ka sa Taiwan, yan, kila Boss Mac. Shoutout sa inyong lahat dyan, sa inyong mga kasamahan at sa mga yan sa Kabisayahan. Uh, shoutout sa inyong lahat dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Uh, shoutout sa inyong lahat. At kay Kuya Lito pala, shoutout kay Kuya Lito dyan sa Pico, uh, Kuya Lito Espino, shoutout. Uh, sana darating ang araw mamamasyal tayo doon sa inyo sa may uh, uh, anong taon nito, sa Pampanga. Uh, pinapanood ko yung mga kasama natin doon, eh andun silang namamasyal sa inyo. So maganda uh, pa pasyalan pala doon sa may bundok. Eh, taga-bundok naman tayo kaya Kapag may ano din tayo, papasyal tayo doon. Papasama ako sa iyo, Kuya Lito. Ayan. So, yan. Yan lamang po ang ating pong uh, shoutout ngayong uh, hapon mga Kakulitos. At uh, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta sa Kakulitos Trail Vlog. At uh, maraming maraming salamat din po sa mga new subscriber namin at sa mga silent viewers namin mga Kakulitos. Shoutout sa inyong lahat. At ingat-ingat lamang po sa ating po mga trabaho. Ayan. So, God bless, God bless sa bawat isa. Bye-bye.